Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video na ito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay kung ano nga ba ang pangalan ng Diyos Ama mga master. So madalas po natin tanong, ano nga ba ang pangalan ng Diyos Ama? So alam naman natin na ang pangalan ng Diyos Anak ay Jesus or Jesus. So ngayon naman, tatalakayin natin kung ano nga ba ang pangalan ng Diyos Ama na ibabasa natin sa Bible mga master. So dito sa Bible mga master, meron siyang binanggit na mababasa natin na kung ano yung kanyang pangalan at ng Diyos Ama. So unang mababasa natin mga master sa Exodus chapter 3 verse 14 na ito yung ating mababasa mga master, no? Ulitin ko lang, sa Exodus chapter 3 verse 14. Ito yung nasusulat mga master sa Bible, ating babasahin. Sinabi ng Diyos, "Ako'y si Ako nga. Sabihin mong sinugo ka ni Ako nga." So ito yung nasusulat dito mga master nga, yun nga, sinabi ng Diyos na ako'y si Ako nga. O sabihin mo sinugo ka ni Ako nga. So ang Diyos Ama, sinabi niya na Ako nga ang kanyang pangalan. So ito kasi yung inano ni Moises tinanong niya kung ano yung sasabihin niya. Kasi baka daw hindi siya paniwalaan, kaya tinanong siya kung anong pangalan na nagsugo sa kanya. Kaya sinabi ng Diyos Ama na sabihin mong ako'y si Ako nga. So yung pangalan niya ay Ako nga. At ito yung unang kanyang binanggit na pangalan mga master sa Exodus, na Ako nga ang kanyang pangalan. At meron naman tayong ibang mababasa ng kanyang binanggit na kanyang pangalan ay Yahweh. Nasusulat yung Yahweh ni mga master sa Isaias naman at saka sa Jeremias. So dito na lang tayo magbasa sa Isaias mga master. Mababasa natin doon sa Isaias mga master, sa Isaias chapter 45 verse 5 mga master. Kung tutusin, marami tayong mababasa ditong si Yahweh sa Isaias. Sa chapter, meron to sa chapter 44 sa chapter 45 sa Isaias mga master. Marami tayo dito mababasa, so kayo na lang magbasa. So magbasa lang tayo ng ilan dito para ating patunayan na sinabi niya si Yahweh. So babasahin natin sa Isaias chapter 45 verse 5 mga master. Ito yung kanyang sabi, "Ako si Yahweh, ako lamang ang Diyos at wala nang iba." So yun po ang sabi dito mga master sa Isaiah chapter 45 verse 5 naman. At meron din ditong sinabi Sa Isaiah chapter 44 verse 24 naman. Sabi naman dito, "Akong si Yahweh na iyong tagapagligtas, ang lumikha sa iyo." So yun po ang sabi dito mga master na binanggit ng ating Diyos Ama na siya ay si Yahweh. Ako lamang ang Diyos, at sinabi din dito na ako lamang ang lumikha sa iyo. Sabi. So ngayon, basahin naman natin kasi yung ako nga mga master ay binanggit din ito ni Lord God Jesus Christ naman. So ngayon, malinaw na po natin na ang pangalan ng Diyos Ama ay ako nga at Yahweh kasi nasulat po yun sa Bible. So mayroon po tayong dalawang pangalan ng Diyos Ama na nabanggit, Yahweh at ako nga. So ngayon naman, basahin naman natin sa John 8, John chapter 8, verse 58 to mga master. At sabi dito, "Sinabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ako'y ako na." So ito naman yung sinabi ni Lord God Jesus Christ nung inano siya ng mga Hudyo. Binatikos siya o inano siya, maraming tinatanong sa kanya. So, sinabi ni Lord God Jesus Christ na bago ipinanganak si Abraham, ako'y ako nga. So dito mga master sa ako'y ako nga, sa Bible natin na mababasa dito sa aking Bible, sa ibang Bible ito mga master, marami po itong iba-iba po ang nasusulat dito. Mayroong sinasabi dito na ako nga, mayroon namang sinasabing ako'y ako nga, or ito naman sa akin ay ako'y ako na. So halos isa lang po ang ibig sabihin nito mga master, yung isa lang po talaga yung pinupoint nito, ang ibig sabihin po nito, yung nasusulat nga sa Exodus na ako nga. Isa lang po yun sila. Sa gumagawa po kasi ng Bible mga master, iba-iba po yung ginagamit na term o yung ngalan o salita na ginagamit nila. So yung sinasabi dito ay ako'y ako na, o ibig sabihin, kahalintulad lang dito sa Exodus na ako nga. Na sinabi ni Lord Jesus Christ na ako nga. At sinabi nito ng Diyos Ama na ako nga. So ibig sabihin, magkaroon tayo ng idea na si Lord God Jesus Christ at ang Diyos Ama ay isa nga. So halos yung pangalan ng Ama na sinabi ni Lord God Jesus Christ na ako nga din. So magkapareho na sila. May gumaga ginamit ni Lord God Jesus Christ ang pangalan ng Diyos Ama. Ngayon, isa pang papatunayan natin, babasahin naman natin mga master sa dito naman sa John chapter 17 verse 11 mga master. So dito natin mas mapapatunayan ang pangalan ng Diyos Ama, bakit binanggit at ginamit ng pangalan nito ni Lord God Jesus Christ yung ako nga, na kung tutusin, magkaiba sila pero naging isa sila. So basahin natin no, sa John chapter 17 verse 11.
At ngayon, ako'y papunta na sa iyo. Aalis ako sa sanlibutan, ngunit nasa sanlibutan pa sila. Amang banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Pangalang ibinigay mo sa akin. So, iningatan sila sa pangalan ng Diyos Ama, sa pangalang ibinigay sa kanya ng ni Lord God Jesus Christ. At itutuloy natin, upang sila ay maging isa, kung paanong tayo'y iisa. Habang kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Pangalang ibinigay mo sa akin. So yun po dito po natin mapapatunayan mga master na sinabi nga ni Lord God Jesus Christ na iningatan sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan ng kanyang Diyos, pangalan na ibinigay sa kanya. So yun nga, ang ibig sabihin po mga master, ang pangalan ng Diyos Ama na ako nga, Yahweh, na ginamit ni Lord God Jesus Christ at pangalan din yun ni Lord God Jesus Christ. Na si Lord God Jesus Christ ay ibinigay ang pangalan ng Diyos Ama sa kanya na ayun nga, iniingatan sila sa pamamagitan ng pangalan ni Lord God Jesus Christ na ibinigay sa pangalan ang pangalan ng Diyos Ama. So ibig sabihin, ang pangalan ng Diyos Ama ay Jesus din. Kasi sinabi nga dito, iningatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan na ibinigay mo sa akin. So yung ibig sabihin mga master, yung pangalan ng Diyos Ama ay ibinigay sa kay Lord God Jesus Christ at yun ang nag-iingat sa kanilang, sa mga kanyang alagad, mga master. So ibig sabihin po, ang pangalan ng Diyos Ama ay iisa sa kay pangalan ni Lord God Jesus Christ. Yun po ang ibig sabihin ng mga master. Ako nga, na sinabi ni Lord God Jesus Christ, na sinabi rin ng Diyos Ama sa Exodus. At sinabi ni Lord God Jesus Christ sa kanyang panalangin, na ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, ang pangalang ibinigay mo sa akin. So alam naman natin na si Lord God Jesus Christ ay binigyan ng kataas-taasang pangalan, ng higit sa kataas-taasang pangalan. So ang pangalan wala namang ibang higit doon kundi pangalan ng Diyos Ama. Nasusulat po yan mga master sa Bible na yun nga, binigyan siya ng kataas-taasang pangalan. At walang ibang pinakamataas na pangalan na ibigay kundi ang pangalan ng Diyos Ama. Kaya ang pangalang Jesus ay yun po rin ang pangalan ng Diyos Ama. Kasi yun lang po ang pinakataas-taasang pangalan, wala na pong iba. Kaya nga sinabi ni Lord God Jesus Christ na ang pangalan ng Diyos Ama na sinasabi sa Exodus na ako nga ay ginamit din niya na bago pang ipinanganak si Abraham ay ako nga or ako'y ako na. So isa lang po yun ang ako nga ng Diyos Ama. Na ang pangalan Jesus naman na ibinigay naman ng Diyos Ama na isang kataas-taasang pangalan na ibinigay sa Diyos Anak na kung saan iningatan nga niya sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan na ibinigay sa kanya ng Diyos Ama. So ibig sabihin, isa lang po ang pangalan ng Diyos Ama at ang kay Lord God Jesus Christ. Sa ito lang po yung ako nga, Yahweh at Jesus. So yung Yahweh, ako nga at Jesus ay isa lang po yun. Yun ang pangalan po ng ating Diyos, ng ating Panginoong Jesus at ang Diyos Ama. Isa lang po sila ng pangalan, mga master. So napatunayan naman po natin dito na ang ako nga na ginamit ng Diyos Ama na siya ang na yun ang kanyang tawag, ay ginamit din ni Lord God Jesus Christ. At ang kataasang pangalan naman ng Diyos Ama ay binigay kay Lord God Jesus Christ na kung saan wala namang ibang kataasang pangalan ibinigay kundi ang Jesus lang na binigay sa kanya. Na kung saan yun ang nag-iingat sa kanila ng kanyang mga alagad na ibinigay sa kanya ng Diyos Ama. So yun po mga master, hanggang dito na po ang ating video kung saan napatunayan po natin, natalakay natin na ang pangalan ng Diyos Ama ay isa lang po sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Na kung saan, ako nga, Yahweh at Jesus. Yun po lang ibig sabihin mga master ng pangalan nila ay isa. Kaya ang Diyos Ama, Diyos Anak ay isa po. Kahit sa pangalan, isa po sila kasi isa lang po yung kanilang pangalan at pagka-Diyos mga master. So ngayon mga master, sa susunod naman nating video, atin namang tatalakayin ang katalinghaga ng ating Panginoong Hesus na ang sabi dito ay paglalabanin ko ang ama at ang anak, ang anak na babae at ang kanyang ina, o ang anak na lalaki at ang kanyang ama. So paglalabanin niya ang tatlo laban sa dalawa, dalawa laban sa tatlo. So ano nga bang ibig sabihin nun mga master sa talinghaga ng ating Panginoong Hesus? So yung mga master, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat mga master.